Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palagi nag-abang ng mga readings ko. So, this is another general love reading for the collectives. So, titignan natin kung sino maka-resonate dito kayo ng story to. Hindi to para sa lahat, okay? So, takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers, I mean, um, pwede itong vice versa. If kung saan kayo naka-resonate, doon kayo. This is a timeless reading, so kung kailan nyo ito mapanood, if naka-resonate kayo, then this might be your story. So, all we're going to do is spread. This is an ultimate tarot love spread. So, if you want to book a private reading with me with this spread, just um, click the link on my description box and message me there. So, let's see. Ultimate Tarot Love Spread. Para kanino to? Sino maka-resonate nito? You can comment down below if naka-resonate kayo. Welcome sa mga new subscribers. Thank you for subscribing my channel and welcome sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Okay. Mm-hmm. This is a couple reading, guys. Kung para to sa mga um, may relationship, kahit naghiwalay na kayo, pero ma, kumbaga, magkarelasyon kayo in a way. Hindi to pwede sa single or sabi natin na hindi to pwede sa friends. Okay? Couple reading. Um, anyway, in the past or recent past, um, meron ng mga nangyari dito sa relationship ninyo na um, magulo na sa isipan, parang na-stress na. Either ikaw or yung person mo or both of you, parang na-stress na sa mga nangyayari. Parang gusto mo nang magpahinga, gusto, ko, gusto mo nang mag-isip, gusto mo na ng peace of mind. Feeling ko, dahan-dahan na naging imbalance yung relationship ninyo. Dahan-dahan na na parang bumabagsak, nawawasak yung relasyon ninyo at parang hindi na na-appreciate yung mga nangyayari this time. Nagkakaroon na ng pagtatalo because of cheating. So, parang Isa dito sa inyo is parang hindi na nakakatulog sa gabi, thinking about the situation, may regrets na, so may umalis. So, may umalis na dito ng kalmado sa sitwasyon. So, kasi nga feeling ko na, na, na stress na sa away. Baka yung person mo, yung umalis dito, dahil nga na-stress na sa away, na-stress na sa mga nangyari. So, parang <clears throat> I think nagkaroon dito ng desisyon na alis muna ako. Tignan ko kung anong magagawa ko, ano yung magagawa ko sa buhay ko. Babalik ba siya sa, babalik pa ba siya sa'yo or doon siya sa isa kasi merong cheating talaga dito na nangyari. So, at this present situation, uh, meron na ngang separation dito sa inyo ngayon. So, sa ngayon, parang hiwalay kayo ngayon. This is a death card, ending. Um, but then, hmm, feeling ko yung person mo, minsan di siya nakakatulog sa gabi thinking about you, or might be both of you, hindi nakakatulog sa gabi thinking about the situation. More on your person, may regret sa kanya, sa mga nagawa niya. And um, more on your part, nababother ka sa mga nangyari, sa cheating, sa away, sa gulo. More on you wanted to heal but you cannot because you love this person. So, more on gusto mong mag-move forward na and never look back, but then hindi nahihirapan ka kasi mahal mo siya, napapalingon ka pa talaga sa kanya. Namimiss mo tong taong ito. Kahit gusto mo nang maghilom, gusto mo nang mag-move forward, mag-focus kung nasaan ka ngayon, kung anong meron ka ngayon. Um, parang hindi mo nakukuha, hindi mo nagagawa. Kasi mahal mo siya, um, gumugulo talaga siya sa isipan mo. And because of course, hindi mo na-appreciate yung mga nangyayari ngayon. Um, hindi mo even alam kung ano nararamdaman niya sa ngayon. So, ito yung nangyayari sa inyo ngayon. So, yung feelings mo dito, you really want to talk to this person. Kung kaya ko lang, kung pwede lang. Gusto ko talaga siyang kausapin, yun yung nararamdaman mo. Might be you want some clarities, you want kahit closure man lang. Yun yung gusto mong mangyari. Siguro wala kayong proper, proper closure kasi itong person na to, umalis na lang siya ng kalmado eh. Parang tahimik siyang umalis para wala nang away, wala nang gulo. Hindi na lang siya nagparamdam or something. So, yung person mo naman, yung feeling niya, gusto ka naman niya kausapin. You know? And feeling ko gagawin niya din to eh. Gagawin niya din na kakausapin ka din niya um, isang araw. Parang alam ko na kakausapin ko pa din siya. Um, babalik, baka nga babalik pa din talaga to siya sa'yo. Um, kasi para sa kanya, nagsisi naman siya sa mga nangyari. Nagsisi siya sa ginawa niya sa'yo.
And desidido naman talaga siya na bumalik sa'yo. Yun yung nararamdaman niya kasi mahal ka pa din niya, mahal ka pa din talaga niya. So parang na-confuse lang siya sa mga nangyari, sa sitwasyon ninyo, sa pagtatalo, ganyan. Kumbaga, naipit siya sa sitwasyon, dumating sa point na hindi naging masaya yung relasyon. At dahan-dahan, dahan-dahan na parang um, nawala na ng gana, dahan-dahan na, na naging cold, dahan-dahan na, na bumabagsak hanggang sa binagsak na lang talaga. Pero na-realize niya din yun, na-realize niya, nagsisi siya sa mga nangyari. Kaya alam niya na babalik din siya sa'yo. At gusto ka din niyang kausapin. So, ano yung positive sa situation na to? Nung time na naghiwalay kayong dalawa, feeling ko itong person na to nahirapan siya. Um, kumbaga, hindi niya kaya na mawala ka. Kumbaga, hindi niya matiis. Nagsisi talaga siya sa nangyari. Kaya, nag-isip siya dito ng desisyon talaga. Na, dito niya kasi na-realize eh. Dito niya na-realize na mahal ka niya. Nung time na um, he surrender or yun, nung time na binagsak niya yung, yung relasyon and walk away. So, nung time na nagkaroon na kayo ng space sa isa't isa, naghiwalay kayo, doon niya na-realize na mahal ko pala siya. And doon niya napag-isip-isip na um, mali yung ginawa ko at pinagsisihan yung mga nangyari. Doon sa kanya nagkaroon ng clarity na hindi tama yung ginawa ko sa kanya. Kasi kung hindi pa nangyari yun, hindi talaga, hindi niya talaga marirealize. Kumbaga, kung wala pang hiwalayan na mangyayari. Na, parang doon niya na-realize na napagod na pala siya. And, um, lalo na nung may mga clarity na nangyayari dito. So, ito yung positive sa, sa sitwasyon na to kasi nagkaroon siya ng realization during this time na na bumagsak kayo, separation ninyo. So, ano naman yung negative dito? Is yung person mo na nagkaroon talaga siya ng iba. Sana lang hindi siya nakabuntis. Okay? Kasi this is the Empress card. This is a sign of her pregnancy, but hoping na hindi. This, hoping na this is just a sign of this a woman na nagkaroon siya ng iba. So, but this is not for everyone, okay? Maybe some of you nakabuntis siya. Some of you just nagkaroon lang ng babae. And ito yung problema. Ito yung negative sa relationship ninyo, na nagkaroon siya ng ganitong sitwasyon. See? See? Kasi parang feeling ko nag, naging father siya dito. This is a father figure. Or baka nga, um, dahil nga nabuntis niya to, kailangan niyang pakasalan to.
So, yun yung, <laughs> yun yung parang naging negative sa connection ninyong dalawa. Parang nag-gather na dito ng um, idea on like, kailangan panagutan dahil sa could be nagkaroon ng pananagutan. And dito sa point kayo, might be this really the reason kung bakit kayo naghiwalay. So, parang naipit siya sa sitwasyon dito nung time na nangyari to. Pero, as I said, this is not um, like for everyone na may nabuntis. There is a possibility nagkaroon lang siya ng babae dito. And there is a possibility na itong babae na to is bago. Hindi siya, hindi siya past person. Bago to siya. So, akala niya, kaya niyang, akala niya, kaya niyang i-handle yung situation, kaya niyang i-manage yung situation na nandyan ka, nandyan tong isa. Tapos nakapag-offer siya dito ng might be promise or something. Kaya ito yung naging negative sa connection ninyong dalawa na, na nangyari to. May ganitong nangyari. So, ano yung hope mo dito sa, sa sitwasyon is, you are really hoping na kayo yung magpakasal. Yun talaga yung hope mo. Kung kasal man kayong dalawa, you are really hoping na babalik siya sa'yo. Kung divorce man kayong dalawa, you are really hoping na hindi na kayo nag-divorce. This is your hope, na sana ako na yung pakasalan niya. Na you are hoping na namimiss ka niya at babalik siya sa'yo to offer you new beginning, and this time around, magde-decide na siya na hindi na siya mako-confuse na pakasalin, pakasalan ka. And babalik siya sa'yo to move forward towards with you at pagsisihan ng lahat. At, at ma-realize na mahal niyo talaga yung isa't isa. Yun yung hope mo dito. So what is your fear here is, honestly, na baka pinaglaruan ka lang niya. Yung pinaikot-ikot, pinaglaruan, ginawang tanga, or baka may, may binalikan siyang iba. So, yun yung fear mo dito sa sitwasyon na to. And your aim here in this situation, na sana sa paghiwalay ninyong dalawa, hindi pa siya gumive up sa'yo. Kumbaga, naka-hold on pa din siya. Yun yung hope, yun yung aim mo dito sa connection na to. And also, you are aiming that, hoping na makapag-isip-isip itong person na to sa mga nangyari sa inyo, sa pain na naranasan mo sa kanya, Um, you are hope, you are aiming na ma-realize niya lahat ng yun at pagsisihan niya. And babalik siya sa'yo and to offer you this victory na pakasalan ka niya. And this time, kumbaga, hindi na siya mapapagod sa kakaantay sa'yo dahil nandyan na siya. And you are aiming na sana sooner na mangyayari to. You know, na naka-hold on pa siya, ma-realize yung pagkakamali niya, and uh, ma-realize siya na mahal mo, mahal ka talaga niya. So, kung ano man yung mga kailangan i-cut off sa buhay niya, gagawin niya yun para sa'yo. So, that is your aim. But what you need to avoid here, okay, need to avoid, let's see what is this. So, what you need to avoid here is maybe this is yung, yung ano, yung pag-i-stalk nga. Yung you are still studying the situation and waiting, you know. Kasi feeling ko, um, hindi mo, kailangan mo i-avoid yun para hindi ka masas, lalong masasaktan. Kailangan na, lalo ka kasi malulungkot pag sobra kang nakafocus, ini-study mo yung sitwasyon. Sabi natin na ini-stalk mo siya, ano nang nangyayari sa kanya. Nag-aantay ka kung kailan siya babalik, ini-study mo, nagpa-flashback memory sa yung mga nangyari. Tapos, um, because of this, naiipit ka tuloy sa sitwasyon. Naiipit ka tuloy sa nararamdaman mo. Um, because the cycle, may mga changes na kasi talaga dito sa inyo. So, nag-aantay ka and nag-hope ka sa pagsasama ninyong dalawa, nga, kahit nahiwalay na kayong dalawa. What you really need to do here is you need to heal from this. Kahit may nakita man akong potential na babalik siya, dahil ito yung feelings niya na gusto niyang bumalik sa'yo. You really need to heal from this um, connection. Kasi kung itong person na to, kung babalik siya sa'yo, babalik yan nang walang pag-aalinlangan. Kahit pa hindi mo na kailangan na mag-antay. Hindi mo din kailangan na um, yung hindi mag-move on dahil babalik siya. You can move forward. You can start your life. You can heal from this. Na even if babalik siya, then at least ready ka na na, na kausapin siya balik. I mean, kausapin siya to let him explain what happened. Kaya mo na siyang harapin in a way na wala ng pain, na kumbaga kahit papano maluwag na sa isa sarili mo, maluwag na sa puso mo na makausap siya. Kasi if you're holding on to the pain, you are trying to reach to, I think, reach out, or you are trying to force things, You are trying to do the effort and you are trying to stalk this person, trying to stalk kung sino yung kasama niya, sino yung nakarelasyon niya, trying to, you know, mga ganong mga bagay. Parang iniipit, pinipiga mo yung sarili mo at ikaw at ikaw yung nasasaktan dito. So, avoid doing that to yourself. Okay? Because the environmental factor dito, may plano naman talaga yung person mo na bumalik sa'yo. See, may plano siya talaga na bumalik sa'yo. May plano siya na continue your relationship. And pinag-iisipan niya na to. Nasa point na nga na feelings niya, diba? Pinag-iisipan niya na to. Nasa point pa talaga siya ngayon ng soul searching. If he wanted to have changes in his life, he wanted to have it with you. Um, iniisip niya din kasi dito sa paghiwalay ninyo, nagalit ka sa kanya. So, isa din yun sa iniisip niya, nagalit ka sa kanya, baka you were just going to push him or her away if, if babalik siya sa'yo. So, syempre, hindi niya naman malalaman kung ano yung nararamdaman mo. Tsaka, hindi mo din malalaman kung ano talaga yung nararamdaman niya. Um, kung walang guidance, di ba? So, nasa point siya ngayon talaga ng I need to have some soul searching, to think about the right path ng buhay ko, to enlighten, I wanted um, to enlighten me up. So, sa mga clarity na kailangan kong tahakin, um, ano ba yung gagawin ko? Mahal ko siya. Gusto kong ayusin namin to. Parang ganun. Um, gusto ko ng changes sa buhay ko. Baka galit kasi siya sa akin, sa mga nangyari, sa mga nagawa ko. Kasi alam niyang nasaktan ka eh. Alam niya talaga yun. So, nasa point na siya na feelings niya and planning na din na bumalik sa'yo. So, the other people involved dito, siguro nga talaga na nagkaroon siya ng responsibility talaga sa other person na to. Either nakabuntis to siya. See? Kung hindi man ikaw yung um, galit sa kanya, kung mini-message mo, mini-message mo siya or something, alam niya na um, na gusto ka mo pang na magkabalikan kayong dalawa, alam niya na. So baka may humahadlang sa kanya. Kasi parang meron dito oh, humahadlang. So ito yung other people na nai-involve dito. Na might be this other person knows about you. So this other person knows about you and this other person um, has a lot of judgment sa mga nangyayari. And um, though hiwalay to sila, hiwalay sila ng person na to, pero parang in a way na nag-away sila.
Um, about you. So, parang siguro hindi pa siya siguro totally naka-move on from them. Pwedeng these people are, are this might be this person is past. Might be they have um, responsibility. Baka may anak to sila. Then, parang hindi siya, hindi pa siya totally naka-move on from your person kahit hiwalay na sila. Dahil sa baka natatakot yung isa na to na, na magkaroon ng, ng um, you know, about, ma, hindi siya makapag-focus sa pag, pagsosupport or hindi pa talaga siya totally naka-move on na gusto niya pa na mabuo yung family nila. So, kasi, ano na, hiwalay na to sila eh. Pero parang nung nalaman ata nung babaeng yun, o nalaman nung asawa niya ba to, or kinakasama niya na ba to, um, pero hiwalay na to sila. Nung nalaman niya na about sa inyo, parang siguro nagselos siya, o nawalan siya ng pag-asa na magkaroon pa ng, ng um, mabuo pa sila ulit. So, there's a lot of judgment na nangyari. Ay, ano-ano yung mga nasabi, nasaktan. So, through that judgment, parang dito nalag- nalagay sa isipan ng person mo. So, dito siya sa point na yun na gusto niya man bumalik sa'yo, pero pag-isipan ko muna to. I need to have some soul searching um, to find my right path. Pwede papunta ba siya sa'yo, papunta ba siya dito balik. So, wala pa siyang total decision about this. Kasi see, hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya sa inyong dalawa. Um, you na alam niyang mahal mo talaga siya. Sobrang na-appreciate ka niya sa buhay. Sobrang na-appreciate um, niya yung pagmamahal mo para sa kanya. And um, if he wanted to have changes in, in his life, really he wanted, he wanted to be you. Kasi mahal ka talaga niya. Um, kaya lang nangyari na ito nga, may humahadlang. So, nung humadlang to, parang na-juggled siya in a way. Nagkaroon siya ng unsureness, naipit siya sa sitwasyon. Siyempre sa mga sinasabi, lalo na kung meron to silang pananagutan or may, may responsibility. So, I'm still nagpa-planning pa din siya. Um, right now, more on focus siya sa kanyang trabaho could be, sa goal niya, sa buhay, focus siya more on that, sa career niya. Kasi pagdating sa dito sa inyo, magulo pa talaga yung isipan niya. Pero sa totoo lang, yun nga sabi ko, yung positive kanina is, nung time na naghiwalay kayong dalawa, alam niya na mahal ka niya.
Um, nung time na nahirap, nahirapan siya talaga nung nawala ka. And hindi siya naka-move on from you. Hindi, nahirapan siya. Hindi niya kaya, kumbaga. Ang problema lang dito if, yun na nga, itong other people involved na nalaman about sa inyo, ito yung humahadlang ngayon. Baka umala, humahadlang siya na baka they are legal still. Tapos kung pagpatuloy mo to, i-post mo to, ganyan, um, papatulfo ko kayo, um, or kakasuhan ko kayo, or whatever it is, mag, mag-iskandalo ako or something like that. So, dito siya naipit sa sitwasyon na to. Um, so, ano yung action na kailangan i-take dito is, this is for your person part. Your person need to take the leap of faith towards whoever, sino man yung pipiliin niya. Kailangan niyang gumawa ng action about this. Okay. Kailangan niya talaga gumawa ng action about this. If he wanted to have changes in his life, kailangan doon siya sa taong mahal niya at taong mahal siya. So, dito sa point kasi hindi niya alam kung sino eh. Parang may ad, may mga options na siya in making decision, pero hindi niya pa alam kung sino sa inyo, sino sa kanya, sa kanila, sino, like, sino sa inyong dalawa. But he wanted to have some clarities. Parang feeling ko kasi he was going to decide talaga na ayusin na lang yung sa kanila. Um, parang, um, even if he loves you, he likes you, he wanted to talk to you, parang mapag-isip-isip niya kasi dito, um, sa action na gagawin niya, na parang bahala na. Bahala na kung anong mangyayari. Um, ayusin ko na lang to para wala nang gulo. Um, kasi madjajuggle talaga to siya. Mahal ka nitong person na to eh. Madjajuggle talaga to siya. So, possible na he was still going to give up on a fight. And to choose that para wala nang gulo. Um, and yung mga plano niya na kausapin ka, plano niya na magpatuloy sa'yo. There is a possibility, kasi this is a present, possible na kakausapin ka pa din niya in a way na siguro to explain to you na ito yung kailangan kong gawin, I have no choice. Parang ganong mga bagay. Para maintindihan mo din. Cause, um, ano yung unknown factor dito, yung hindi mo alam na pwede mangyari. Parang may o-offeran kasi siya na new beginning dito eh. So, may o-offeran siya na new beginning. I can see here na Mm. Aalis siya emotionally from you para makipag-ayos siya doon. Kasi parang mahirap na kasi eh. Um, hindi niya man gusto na mangyayari to, hindi niya man gusto mamalayo ka, malayo siya sa'yo, or gustuhin niya man na babalik siya sa'yo. Pero para sa kanya lalab-, malabo yung sitwasyon. So parang alis na lang siya emotionally from you and magpatuloy na lang na pag-aayos doon. Um, ayusin si family could be, ayusin niya lang yun. Or kung nabuntis niya man to, so, at magkakaroon na sila ng pamilya din, magpapatuloy na lang talaga siya doon para wala nang gulo, si, wala nang away. Um, kahit pamahal niyo yung, yung, yung isa't isa, para maiisip niya kasi dito na wala ding halaga, wala ding mangyayari. Kumbaga, kung mag-ipagpatuloy ko tong sa amin, parang baka lalo lang na hindi ninyo ma-appreciate yung relationship ninyo kasi may mga ganito ng issue na nangyayari. So, the outcome here is, um, feeling ko the clarity. Might be you will going to heal from this relationship. Maghihilom ka dito. And because of the clarity. So, hindi ganun kadali para sa'yo, even para sa kanya. Hindi din ganun kadali. Um, sometimes this person might be will going to try to talk to you. But then, parang yung magiging sitwasyon ninyo is on and off na. Um, and parang sinasabi dito sa card na you just really need to heal from this. To move forward. You need to, to gain the strength to walk away. Um, kailangan mo magkaroon ng lakas ng loob talaga dito. Kasi parang kailangan mo din talaga na mag-decide na talaga. Kasi parang kung hindi ka sure or nadja-juggle ka sa sitwasyon, um, wala din kasi mangyayari sa inyo. Parang you need to move forward and never look back from this. Even if this person will still going to try to talk to you, try to communicate, try to come back. Kasi parang it's may clarity na kasi dito eh. Magkakaroon, mag, kung hindi mo man to alam, magkakaroon, magkakaroon din sa'yo ng clarity. And, and yung outcome dito, disappointments lang. Trust issue, disappointment. So, parang sinasabi dito na you need to heal from this. Move forward. Mapapagod ka lang magantay sa naipaglalaban ka ng taong ito. Kahit pa sabihin natin na sabihin niya pa sa'yo na mahal kita. Um, sa totoo lang mahal kita. Titignan ko anong mangyayari. Tignan ko ganyan. So, wala din talaga mangyayari. Kasi, um, mag, kung, kung baga, magkakaroon lang kasi ng trust issue dito.
And hindi ko nakikita na pipiliin ka niya. Hindi ko nakikita din na iwan niya yun. So, ang nakikita ko dito, juggledness. Sometimes dito siya sa'yo, sometimes dito siya sa isa. So, it's better for you na lang talaga to move forward, to move on, to heal from this, and let them. Parang ganun. So, there is really actually no signs here. Ano man yung signs ninyo, it could be, pwede kayo dito. O ano man yung mga zodiac sign ninyo. Possible, kasi I think lahat ng signs siguro naman nandito eh. Pero more on, okay, I will going to tell you ano talaga nakita kong signs. You can see Scorpio, Aquarius, Aqu Aquarius, yeah, Pisces, Aries, Libra, Taurus, um, um, Capricorn, gracias, Leo, Virgo, mm, yeah, Virgo, so, ito, Gemini, um, Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus. That is my reading for you. Thank you and God bless.